It's been too long. Won't you come back to me? If I did you wrong, I'll make it right, you'll see. Back to my arms. I would give anything if you would give your love to me.
So today mga kalibot, dumating yung ating uh, pinakabago na power station, yung D J I Power two thousand guys. Ito rin yung pinakabagong power station ng D J I kung saan kilala sila sa mga camera and mga drones. So guys, buksan natin. Yun. So guys, tingnan natin yung laman nito. Ito yung nasa bungad, yung kanilang D J I Power two thousand Quick Start Guide. So yung itsura niya guys, parang siyang D J I Power one thousand, yung design. Uy! Pero mas doble yung kanyang capacity. Kasi nga two thousand siya. Yung dati natin is D J I Power one thousand. So guys, uh, explain natin yung physical features itong bago nating power station. Dito sa kanan guys, andito yung pinaka switch niya. So press nyo lang ng mga ilang seconds. Tapos, ayan. Tapos mga kalibot dito, andito yung apat niya na A C output. So hindi siya gagana unless i-press nyo yung switch ng A C. Pero mga kalibot, yung mga switch ng ano, ng D C dito, yung type C saka yung type B, once na naka-on siya, automatic na yan na meron na siyang output. Kumpara dito, kailangan mong i-switch on and switch off. Ayan. Tapos ito, pwede ito sa mga pang-charge ng mga drone ng D J I. Tapos, ito naman yung pinaka-input niya. Tapos ito guys, may option kung one thousand two hundred watts or two thousand watts yung input galing sa pag-charge. Kung gusto niyo na mas mabilis, dito sa may dalawang parang kidlat. Medyo mabagal, ito ang isa lang na kidlat. Tapos ito guys, ito yung percentage ng battery. Yung input guys zero kasi hindi natin kina-charge yung power station. Yung output naman is zero kasi wala tayong nakasaksak ng mga gadgets or appliances. Tapos guys, dito sa gilid, kabilaan to. Ito guys yung pinaka-exhaust niya. Ayan o.
Tapos sa likod, kita natin D J I. So mga kalibot, yung kulay niya napakaganda, napakalinis, napakakinis. Ano siya, parang talagang mamahalin, may class. Dito sa kabila guys, nandito rin yung isa niya exhaust. So, kabilaan yan. So ngayon guys, check natin yung mga appliances natin dito sa bahay jeep kung kaya ba talaga nitong D J I Power two thousand. Saksak tayo ng extension kasi marami tayong sasaksak. So guys, on ko lang yung A C. Unahin natin yung ating Magic T V. Meron tayong switch dito para aangat yung T V natin. So mga kalibot, kakabukas na natin ng T V. Ang output niya is thirty-three watts pa lang. Try natin mamaya kapag nag-play na tayo ng pelikula. So guys, try natin yung electric fan natin. Meron tayong thirty watts. Pagsaksak natin. Ang electric fan namin guys ay nasa forty watts. So guys, meron tayong T V.
One, two, three.
Tapos check natin kung gaano kalakas yung T V guys. Ang liit lang pala ng T V no? thirty-six watts lang. Makalibot oh, thirty-six watts lang. Uh, nanood tayo ng YouTube. Mas malakas pa guys yung electric fan natin. So mga kalibot, sinaksak ko yung ating ano, exhaust para meron tayong ilaw sa kusina. Yung exhaust natin guys is twenty-four watts yung output niya. So maliit lang naman. Pero mga kalibot, kapag magluluto tayo, try ko yung, yung pinaka-exhaust niya. Naka number two to, naging one hundred twenty-six watts. Try natin number three. Number three guys is one hundred fifty watts. Ayan. Pero pag number one lang, yan is one hundred plus watts lang siya. Kaya ngayon mga kalibot, try natin mag-init ng tubig kung kaya ba talaga ng ating D J I Power two thousand. So mga kalibot, usually yung mga gantong heater is malakas to sa kuryente. Check natin kung ilang watts. And alam nyo ba guys, kapag meron kayong mga power stations na ganito, isa sa nakakatawa dito kasi nagkakaroon ka ng idea gaano kalakas yung mga appliances or mga devices na gamit mo, kung ilan yung output niya. So makita nyo dito guys, output natin is seven hundred forty-six watts para sa ating electric heater. Next naman natin guys, yung ating ref. Tanggalin ko muna guys yung heater para magkaroon tayo idea ilan ba yung ref natin. one hundred thirty watts guys yung spike niya. Pero mga kalibot, yung ref namin na to, uh, ano to, inverter. Dahil kakabukas lang natin, normal lang talaga na mataas yung output niya. Pero mamaya-maya kapag na-reach na ng ref yung kanyang temperature, pababa naman yan. And guys, pakita na rin namin sa inyo yung ref natin. Meron tayo guys na french fries, tapos sa mga binabad namin na isda sa suka. Tapos meron tayong hotdog, meron tayo dito mga kikiam. And then, yung sa baba guys, meron tayong mga tubig, meron tayong prutas. Dito yung mga gulay natin, ubos na. Tapos dito yung iba mga tirang ulam. Ayan. Tapos yung mga drinks natin. Yung sarap naman ito. So mga kalibot kasi, today is aalis kami. Bali guys, ngayon, uwi tayo ng Manila, ng Cavite kasi kukunin natin yung pang- magiging pangalawang bahay natin. Magkakaroon tayo guys ng minibus, tapos ko-convert din natin. So ang mangyayari guys, mula sa Cavite, ilaland travel natin yung bus papunta rito sa Mindanao. Tapos saka tayo magkakaroon ng convoy na dalawang bahay na umaandar, tapos nag-Philippine Loop. Tapos hindi lang yun guys. Kasi uh, gusto namin mas maging sustainable yung ginagawa naming travel, yung ganitong lifestyle. So we decided na mag-venture ng business. So we're planning na gawing mobile coffee shop or food truck yung aming minibus. So mga kalibot, sa mga sunod natin na magiging biyahe, hindi lang tayo puro travel ngayon, magkakaroon tayo ng uh, business. Kaya mga kalibot, very good investment sa amin to ngayon. Kasi, uh, syempre, dahil magkakaroon tayo ng pangalawang bahay, dagdag uh, electric consumption, magkakaroon tayo ng coffee machine, mga grinder, tapos magkakaroon din ng ilaw doon. So, ito guys is perfect na perfect para sa magiging pangalawa nating bahay, sa ating minibus. So sa next uploads guys, makikita nyo yung gagawin nating renovation ng gagawin nating kapitbahay. Kapitbahay kasi, kapitbahay ni Bahay Jeep, at the same time, kape at saka bahay. Ayos din, no?
Hmm, neighbor.
<laughs> Neighbor. So mga kalibot, kinaganda dito guys sa D J I Power two thousand, pwede siyang i-charge sa tatlong paraan. Ngayon, china-charge natin siya sa A C and pwede siya guys one thousand two hundred watts na charging, or meron siyang option dito para mas mabilis, para maging isang oras lang. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Uh, from one thousand two hundred input, tataas siya one eight, ayan, two one, two thousand two hundred input. So, isang oras lang guys, fully charged na yung power station natin kapag sa A C chinarge. Pero kung gusto niyo naman ng medyo slow charging, Pwede siyang i-click dito. Ayan o, meron siyang option dito. Magiging one thousand two hundred lang. So, more than isang oras lang, fully charged na rin siya. Pwede rin siya sa solar, yung nasa taas ng bahay jeep natin. Tapos meron ding car charger. So merong bagong release guys, yung D J I na car charger. Pwede siyang isaksak habang nakastart yung makina ng sasakyan. And ngayon mga kalibot, try natin yung mga saksakan niya. Meron dito guys, dalawang Type C na max niya is one hundred forty watts. Meron naman ditong dalawang Type C na max sixty-five watts. Bali merong apat guys na Type C. And dito mga kalibot, meron dito yung U S B Type B. Ang max naman niya kada isa is twenty-four watts. So try natin guys pagsabay-sabayan. At kinaganda mga kalibot sa power stations, makikita natin yung output. So twelve watts para sa isang cellphone. And depende rin to guys sa ano ha, depende rin to sa mga cord nyo. Kung ano yung kaya niya na, uh, na watts. Kung original ba or hindi. <laughs> Wala, peke itong ano mo, cord mo, oh.
Di akin yan eh.
Peke ito, di nag-ano.
Hindi akin yan, ayun akin oh.
Yan guys, twenty-two watts kaya ng cord. And dito guys, meron ditong laptop si Mami. Try natin para mas malakas na output. Dito natin isaksak sa max one hundred forty watts. So twenty-three watts, twenty-nine watts, thirty watts. Yan. So pag meron kayo guys mga pangmalakasan na Type C, pwedeng pwede to. So dito mga kalibot, kung mga cellphone lang ang gagamitin nyo, kaya niya mag-charge ng hanggang mahigit one hundred times. Tapos kung mga camera naman, mahigit one hundred times din. Tapos kung laptop, average niyan guys mga fifteen to eighteen times na charge ng laptop. So kung magka-camping or uh, mag-overlanding kayo, kaya na to ng isa or uh, dalawa, tatlong araw. And di ba guys, itong ating ano, D J I Power two thousand, ito ay two thousand forty-eight watt hour. Ang kinaganda nito guys, pwede siyang ma-expand or uh, pagdugtong-dugtungin ng sampung additional na two thousand forty-eight watt hour na expansion batteries. So kung may budget guys, kung gusto nyo, kaya nito na magkaroon kayo ng twenty-two thousand five hundred twenty-eight watt hour. So kasya na yun mga pang ilang linggo. So mga kalibot, kung yung isang peraso ng uh, Power two thousand is kaya ng one to three days, so times ten natin yon, kaya ng two to three weeks or four weeks pa, depende na lang sa pag-manage or paggamit nyo. And ngayon mga kalibot, nag-try naman tayo guys ng rice cooker, nanghiram lang tayo sa kapitbahay natin. Ito kasi guys, yung uh, D J I Power two thousand, meron siyang high output power. So kaya niya ng uh, three thousand watts, stable siya na output hanggang sa uh, kaya ng baterya or hanggang sa malobat siya. And dito sa atin guys sa Pilipinas guys, uh, siguro mga ninety-nine percent ng mga household, ng mga Pwedeng isaksak or mga appliances, kayang-kaya ng D J I Power two thousand kasi nga kaya niya ng three thousand watts. Ang mga microwave nag-average siya ng ano, eight hundred watts, tapos yung uh, hair dryer nasa one thousand eight hundred watts yan. Tapos yung uh, air condition na one point five H P nasa around one thousand two hundred watts naman yon. Tapos yung mga induction cooker, uh, nasa two thousand two hundred watts. So almost lahat talaga guys ng household appliances is kayang-kaya ng power station natin. And mga kalibot, dito nga kita nyo, meron siyang apat na A C output na pwede nyo pagsabay-sabayin yung mga appliances. Tapos merong apat na Type C, meron ta apat na Type B. And dito guys, yung S D C dito, ito is pwede naman ito sa mga fast charging drones tulad ng uh, Air Series or mga Mavic Series. So mga kalibot, dumating na yung order natin, pasabay natin na lechon belly kila Ate Shirley.
Lil Pat Lechon from Cagayan de Oro City. Ayan, pasabay.
Grabe.
<laughs> Ang layo ng pasabay.
Ang layo. Buti nandito kayo sa Bukidnon, no?
Oo, kasi ano, may ano kami sa Jazz sa Bukidnon, kaya nag-post ako. And pabalik din ng C D O, meron din kami mga pasabay na cake naman, pa, from Cake Boom. So, ayan, pinost ko yan kanina kung sino yung magpapasabay ng mga cakes pa C D O.
So mga kalibot, ito na yung in-order nating lechon from Cagayan de Oro. Sila kasi guys ay kilala talaga, hindi lang dito sa Mindanao, kundi buong Pilipinas. Sila guys ay nag-ship, nagpapadeliver, nagdi-deliver ng mga lechon sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ay, grabe. Narinig niyo ba yun?
Sarap.
Lapit mo, lapit mo, lapit mo.
Grabe yun!
Hmm? Uy.
Hmm? <laughs>
Hawakan mo kamay ko, baka magkurot.
Uy, grabe!
Baka magkurot ako eh.
<laughs> Eh, ah, hindi, ako na lang, ako na lang dyan.
Baka di ko mapigilan dumam. Sige.
Kailangan mo ng tulong, ako na lang.
Uy!
Hindi na makita.
Uy, grabe.
Narin eh.
Uy, video kami. Uy, uy.
<laughs> Narinig mo yung crispy?
Grabe. Uy!
Uy.
Basta laglag, no? <laughs> Uy. Nice, ah.
Wow!
Kinig.
Parang lumalapit ang kamay ni Jairi ah. <laughs> Wow!
Uy. Buksan natin. Para makita niyo. Uy, narinig niyo yun?
Wow! Ang lutong.
Uy.
Uy!
Parang backbone na, na, na ano yun ah.
Mm. Parang umanganga si Jairi ah.
Ang hirap naman mag-video pag
Uy! Ay!
Why?
<laughs>
Yun na nga, nalaglag
Ano ba yan?
Di yan, di, di yan,
na nga.
Wag na yan, madumi na.
di yan, di yan pwedeng sayangin.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan.
Akin na yan, madumi na yan eh.
Ah, tikim tayo guys.
Yun.
Yun, yun talaga yung pinatikim niya, yung nahulog.
Yun yung masarap. Minsan yung nalalaglag nga sa lupa, yun yung masarap eh.
Yung na... Wow!
Parang...
Kuha.
Uy!
Oy!
Uy!
Oy!
Bilis, ang bilis, oh. Ang
Oy!
Hindi, kuha, kuha.
bilis, oh.
Ano, sa mukha.
Oy!
Isa-isa lang, isa-isa lang guys. Hindi may video na sabay-sabay. Isa-isa lang, isa-isa lang.
Nauna pa yung camera ba, no? Ang sarap naman.
Ay, kakain. Uy!
Sarap.
Ano yan? Oy! Oy!
Uy!
Oy, ano yan?
Uy! Ay, bawal yan! Yung kapitbahay! Kapitbahay ka!
Hingi nga po patikim.
Yung kapitbahay! Hala!
Patikim ng lechon.
Kapitbahay, oh.
Nangangapit bahay guys.
Bigyan mo dali, bigyan mo, bigyan mo yung kapitbahay.
Mm. Ah.
Hingi nga po.
Sarap.
Wow.
May kapitbahay.
Ang lambot.
Buti pa yung kapitbahay!
Masarap.
Ang lambot guys, saka ang ano, malasa.
Tikman nyo.
Ay, ano, ano yan?
Dapat talaga hindi nagluto ng masarap si Ate Eds.
Uy, di pa ako nakakatikim.
Sabi ko nga, Kabeds, bakit ka pa nagluto? Eh, ang laki ng lechon.
Grabe.
Hindi siya mahirap ano, no?
Kailangan ko muna mag-blindfold.
Kapitbahay nangingi. Oh, daddy, abutan mo na.
Ayun yung kapitbahay na pag may celebration, ibabalik yung hiniram niya.
Oo nga. Baka mamaya chismis tayo nito.
Hingi nga po.
Yung, piliin mo yung ano, balat.
Kaya walang mic.
Mmm!
Ang sarap.
Hap.
May natatakam na sa background.
Mm.
Ang sarap naman mag-artista.
Yung akin di ko, yung akin di ko masubo-subo. <laughs> Kanina ko pinawak.
Oh, sige na, subo na.
Sa'yo mga kalibot, oh, lechon. Mmm!
Hmm.
Grabe, ang sarap. Hawakan ko ya. <laughs>
Meron siyang bell pepper.
Uy, aha. Ang sarap. Saan na yung balat? Wala na bang balat?
Meron pa, meron.
Ang sarap.
Feeling ko nagbulsa yung kapitbahay ah.
Solay ko na po yung laurel.
Hoy! Ang tagal mo nang iniram yan ah!
Bakit ngayon ka lang nagsolid eh?
Porkit may naamoy kang lechon.
<laughs>
Oh, sige, salamat.
Thank you!
Okay na po, okay na, okay na.
Salamat po!
Ba't di ka pa po bumababa?
Dukot pa, dukot pa, dukot.
Hanggang okay.
Oh, sige na nga.
Akala po patikim.
May isa pang kapitbahay dito sa likod.
Tara, kain muna tayo. Bago tayo umalis.
We're going to Manila again. Pero this time is kukunin natin ang ating pangalawang bahay, which is yung ating bahay bus. Siya yung ating magiging kapitbahay or mobile coffee. So may iwan dito sa bahay jeep si Joanna Marie at saka si Ate Eds and then the four fur babies. Kami ni Kuya Val, si Antet, ako, and then si Jaire yung pupunta sa Manila. Abangan nyo yung mga magaganap doon kasi marami kaming mga gagawin.
So mga kalibot, alis muna kami guys. Lilipad kami papuntang Cavite. Pero meron muna kami nadaanan. Daan kami ng posible maging supplier natin guys ng coffee business natin. Pupunta muna tayo ng Iligan. Pero mga kalibot, may iwan si Joe. Saka si Ate Eds. Bye Ate Eds. Si Kuya Val kasama namin kasi
Magagala yung mga yan.
Gala kami ng bonggang-bongga.
Gagala kami. Punta kami ng Davao, punta kami ng Gensan. <laughs> Ang layo, eh, no?
<laughs>
Kami din.
Mga O A.
Mm.
Wow, magkakamigin pa.
Wow, Camiguin.
Parang ang tagal nating mawawala, no?
Oo nga.
Two months, guys!
Ganyan din ako noon, hindi nyo lang alam eh.
Two months silang mawawala.
Grabe yung two months.
Humahagulgol ako ng gabi-gabi.
<laughs>
Yung jeep, mababalitaan nyo nasa Davao na.
Wow. <laughs> Pero mga kalibot, meron dito mga hindi kasama pero nauna pa sa amin. Hoy, dito ba? <laughs> Oh?
Nakasigurado na sila oh.
Oh, dito ba?
Sure na sure na sila oh.
Oh.
Uy, hindi kayo kasali.
Sure ka na? Sasama ka?
Oh, oh.
Oh.
Hoy, Pacman.
May pamasahe ka ba?
<laughs> Hindi ka kasama.
Pwede ka na.
Ano sasakyan
Oh, baba na.
Sa kapitbahay.
Baba na, baba na.
Thank you po kami.
Baba na. Oh, kunin ko na sila. Tara.
Hawakan ko para.
Mm. Bye-bye,
Bye-bye!
Mm.
Mm, bye-bye na.
Ay, baba ni Garnet! Ay, baba ni Garnet! Ay, baba ni Garnet! Mm. Bye, Garnet! Pacman!
Si Pacman.
Tara na.
Ala, ayaw na lumabas.
Pacman! Si Pacman ang kuya dito. Ah, ikaw magbabantay dito ha. Ikaw muna ang head of the family.
Si Pacman ang aming protector.
Protect mo si Ate Jo, ha?
Bye guys! See you after two months!
Okay talaga ng two months pag nagkakatotoo yung two months, ha?
See you next year.
Video call na lang. Video call.
Sulat ka.
Naya.
Parang one year.
Chat-chat na lang guys.
Basta yung allowance ko, ha? Huwag kalimutan.
Guys! Pagbalik niyo, may asawa na kami natin, ha?
Sana.
Sana kayo.
Meron na naman sumakay.
Uy, nagbumalik. Tagal mo kasi pumasok.
Malamig.
Talagang gusto ko ah.
Wala kang,
Nasaan yung ano, ikot ko?
wala kang passport. Wala kang passport, Pacman.
Uy, si Garnet! Iwan! Na, isara na.
Pakawalan na lang po si dito mamaya pag nakalis na po kami.
Bye-bye! Bye guys!
Bye!
Bye, Markina! Pacman! Bye-bye!
Babalik na naman.
Ingat kayo!
Wow! Wow! Sarap!
Pampabata.
Malasang malasa.
Pero di ba si Kuya Vince is ano? Mahilig magluto?
Walk with me, lead the way, I will follow. You Woke me up, I no longer feel hollow. We can help each other through this ever-changing weather. Explore every bend of the road together. An open heart when your world is a mess. That's the only kind of love, the only kind of love. No need for presents.
Yung isa, ayan, oh.
<laughs>
Iba yan ah!
Naging networking. <laughs>
Pag nag-pay out ito, meron kang one K.
Oy.
Tapos guys, pag nag-pay to, meron kang two K.
Pag nag-pay out, oh.
Tapos syempre, yung dalawa mag-invite dito.
Magba-branch out.
Papayag ba to na ikaw lang nag-invite?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Siyempre hindi, di ba? Ito lang mag-invite dito. Pero pagdating dito, wala kang kita dyan.
Iba na yun.
Wala, wala, wala. Sa kanila yun eh.
Pero, meron kang pairing.
Ah, meron? Ah, ah, meron pala.
Ah!
Tapos, two K din to.
Guys, hindi talaga yan yung usapan.
Uy, ganda.
So isipin nyo, isa, dalawa lang in-invite mo, pero meron kang one K, two K, two K, two K. Meron kang seven K.
Magkano initial investment?
one five lang, one five.
One five. Ah!
Marker.
Seryoso na.
Ah.
Kasi yung pintuan ng bus, di ba? Hindi naman siya gilid na gilid eh. May sa gitna yun eh.
Medyo gitna, medyo gitna.
Nasa gitna po yung...
Oh, dito yung pintuan eh.
Ah,
Dito yung entrance. So dito, gagawin natin, bubutasan natin yung bus dito.
okay.
Oo, oo.
Para magkaroon siya ng dalawang window. So yung window one natin is yung cashier. Window two is yung receiving.
Receiving.
Wow!
Oh!
<laughs> Gayan-gaya.
Pamilyar ah!
<laughs> Gayan-gaya Sir Ian, no?
Pamilyar ah!
Parang pamilyar ah.
Parang urban coffee yan, ah.
<laughs>
So let's say for example, ito yung cashier. So si customer may order dito, tsaka may custo- may customer different order. So let's say nag ano na siya, nag-inform na siya na ito yung order. So dito si ano, si receiving, may ano siya dito eh, copy ng mga receipts.
Mm.
Mm.
Yung binibigay na resibo, tatlo. Para walang jump sa ano, ordering.
Wala tayong, wala tayong metro eh. Sukatin natin yung haba ng bus.
<laughs> Okay. So, ganyan yung bus.
Ah, ang haba naman ng bus.
Ay, saan? Ganito.
Ganyan po ba?
Eh, ganito, ganito kalapad.
Hanggang dito lang yung bus.
Yes.
Stainless talaga.
Para light material, tas iwas contamination.
Parang dito ba, sir?
Hygienic din.
Hygienic po.
Mm.
Ah, okay.
Tapos hanggang dito.
Yan.
Ang haba. Guys, wala kasing metro si Antet.
Aabot dito. Kung tatlong ikaw, aabot dito.
Siguro, I suggest siguro, ano lang siguro. Yung, yung cashier sa labas na lang siguro.
Sige, haba mo.
Para lahat dito sa loob, working.
So mga kalibot, para meron tayong remembrance guys. Pa-picture muna tayo sa Pixie Box Photo Booth. So guys, ito yung rate nila dito. So guys, paano kaya maglagay din tayo ng ganito sa ano natin? Sa bahay jeep natin. <laughs>
Makikita nyo na kami sa ibang dimension paglabas namin dito.
Sa Narnia. Kailan, kailan?
six,
Ayun, six, five.
Paano mo malaman?
Dito ka titingin, sa, sa, sa camera kayo titingin.
four, three. Ito titingin.
Okay, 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 okay.
two, one.
<laughs> Ayan, wala retake, retake.
Okay na po. Ayan, ayan. ten, nine.
Iba, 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 iba.
Wala tayong ano, wala tayong...
Mga kalbong ulo, ito na.
<laughs> Two.
Kaya ang cup mo!
Muntik na nga.
Next, next, next!
Isa pa, isa pa.
Palit naman.
Paano, paano?
Ako naman sa harap.
Ikaw, ikaw.
Oh, sige, ikaw naman. Paano kami makikita kaya? Baba ka, kuya! Baba ka! Jump shot, jump shot! <laughs>
Ah, nice. Okay lang, okay.
Wow! Ayan mga kalibot, oh.
Okay kami sa ano. Wala nang take to take two.
Okay na po yan.
Para totoo.
Diyan, oh.
So mga kalibot, dito tayo guys kukuha ng magiging mga supply natin. Uh, coffee shop from Sultan Kudarat, one hundred percent Arabica. Tatry natin kung ano yung magiging timpla natin at magiging lasa nito. Dalawa. Kuha na ba ako?
Arabica ba yan? Yung sinasabi ni Sir Ian?
Ito yung Arabica from Sultan Kudarat?
Yes po.
Okay.
Wala, paano kung na-stop?
Hindi, nagre-reg pa naman.
So mga kalibot, duman, duman tayo dito sa Zone two Barra, Opol, Cagayan de Oro City. Dito tayo guys nagrenta ng sasakyan. And uh, dito meron sila mga ina-offer. Pwedeng sasakyan lang, kayo mag-drive. And pwede rin na uh, meron kasamang driver. And yung ruta, kayo na bahala kung saan. Basta depende na lang sa pag-uusapan nyo. Pwedeng ilang araw, pwede ring weeks. Talagyan na lang namin guys yung Facebook page nila para merong contact. Para kung napadpad kayo dito sa Cagayan de Oro City, meron kayong idea saan kayo pwede magrenta ng sasakyan. So mga kalibot, dito na tayo guys sa Laguindingan Airport for so many times. And guys, yung drop off natin. Shirley, salamat po. Thank you so much po.
Bye-bye po. Ingat kayo.
Salamat po.
See you again.
Opo, salamat po. Salamat po. Thank you.
Bye-bye, Kuya Val.
Bye-bye po. Bye-bye.
Ingat.
Sir, sir, bye-bye po.
Bye-bye.
Ate Sheila.
<laughs>
Kuya Andrew, bye-bye po.
Bye-bye. Ingat kayo. Uy, natanggal ulit.
See you again in a month. Less than a month.
Bye-bye.
Maraming thank you.
Bye-bye.
See you again.
Ingat. Bye-bye, Kuya.
Shirley, keep in touch.
Okay po, ingat po kayo.
Bye-bye. Salamat po.
Bye-bye.
So guys, new friends natin dito sa Mindanao. Sa mga kalibot, makikita nyo na mamaya or bukas yung ating gagawin next project na minibus.
So mga kalibot, kasama natin si Jaire, si Antet, and then si Kuya Val. Dito na tayo sa Manila. Pupunta tayo ng Cavite para kunin natin yung bus. And then magtitingin tayo ng coffee machines. Tingnan din natin kung makakapag, uh, barista training tayo. And then bababa tayo agad sa Mindanao. So mag-land trip tayo kasama ng kapitbahay.